Good morning guys. Isprayan na natin ang ating tanim na munggo. Day eleven na po. Mag-i-spray tayo para hindi mabutas yung pamayor na dahon niya. Kasi kailangan hindi mabutas to. Yun ang sabi ng mga matatandang farmers. Para hindi butasin ng insekto tong mga dahon niyang mga nauna. Importante itong dalawang dahon. Ang pagtanim ko nga pala dito guys, medyo malayo yung iba. Kasi pag masyado namang dikit-dikit pag tumubo, mahirap mamitas. Makati, para kang ano, nanginginig sa katawan, sa balat. Kaya kailangan ano, medyo malayo lang yung pagtanim. Saka kailangan pala medyo maagang mag-spray. Mas maganda kasi sa munggo pag maagang nai-sprayan. Para may hamog pa. Didikit yung gamot dyan sa mga dahon at tangkay niya. Sinabugan ko nga pala ito pagkatapos maani yung ano, palay. Hinintay ko pa na matuyuan yung lupa para ano, hindi maninikit ang lupa doon sa araro pag inararo. Balikan ko nga ulit pala ito mga guys pag ano, makalipas ang isang linggo ulit para mag-spray ulit. Pag mga ganito kaliit pa, ang ginamit ko munang gamot yung pangkwan muna, pang-uod.
Kasi mabilis kapitan to ng ano. At saka yung insektong ano, may pakpak. Kahit kulisap din paggabi, kinakain nila yung dahon nito. Kailangan pala pag mag-spray tayo guys ng ganito, may sapin sa paa. Kumbaga yung mga sapatos na ano, goma. Kasi matalas na tong ano, lupa. Mahirap maglakad. Masakit pag ano, nakapalang. Na-try ko na kasi noon kaya nagsapatos ako na goma na luma. Ang ginamit ko nga pala ditong sprayer ay matagal na. thirteen years ago na to. Hindi pa ako nakakagamit ng di kuryente. Maganda sana kung di kuryente kasi hindi ka na nagbubumba na katulad nito. Pati nga pala pilapil pinapaabutan ko na para yung mga insekto dyan mapenetrate niya. Hindi sila makakuha. Aalis sila dyan pag ano, maamoy nila yung gamot. Lipat na tayo sa kabilang pilapil.
Matigas na yung lupa kasi wala nang ulan guys. Kung maulanan sana ito, mabilis sana itong lalaki. Mainit kasi sa araw. Buti nga ngayon, medyo malamig sa gabi kasi November. Magde-December na. Maganda sana to guys pag umulan. Pwedeng sabugan ng ano, urea. Ang urea nakakatulong din sa mabilis na paglaki ng munggo. Nasubukan na namin noong una. Kaso walang ulan kaya hindi tayo makapaglagay ng urea. Yung forty-six zero zero ang tatak niya sa sako. Magalaw lang tong video natin kasi nakahook lang sa katawan ko tong kanya. Wala tayong taga-video. Maganda sana kung may taga-video para hindi siya magalaw.
Yan, tapos na isang load na naman natin, isang tangke. Balik tayo dun sa pinagkukuhanan natin. Thank you for watching.